Yun. Good morning, mga idol. Kain tayo. Galing tayo ng NAIA. NAIA Terminal 3. Aga tayo umalis, oh. Baon ni Lolo Jon, hotdog. Saan ba yung aking asin? Asin ko, importante asin eh. Yeah. Yon. Oh, yung asin ni Lolo Jon eh. Hindi pwedeng mawala ang legendaring asin eh. Ayan. Lagi natin dala-dala to. Mahilig tayo sa sausawan eh. <laughs> Kung saan saan nakakarating ang asin ko, mga idol. Ayan. So, kain po tayo. At ang sarap ng ulam ni Lolo Jon, hotdog. Yung mga hindi pa kumakain sa inyo, kain po tayo. Hmm? Mm. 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 Sarap. Mm. Mm. Mhm. Magandang bumiyahe na madaling araw kaya lang kakantok. Mm. Kailangan huwag kang magpapakapuyat. Pag bibiyahe ka na madaling araw, delikado. Sa isang pagkakamali mo, idol, nako. Tapos ang kaligayahan mo. <laughs> Mm. Kaya mga kasama kong motorista sa daan, mag-iingat tayo palagi sa mga biyahe natin, mga idol. Hindi biro-biro yung nasa lansangan ka lagi. Kailangan malakas ang pakiramdam mo sa mga tatawid.
Minsan madadaanan mo pa yung mga walang taillight na motor sa gabi. Ang mura ng taillight, 20 lang yata, 25. Ang bilog, 85. Hindi mapalitan ng taillight. Samantalang pag-iinom ng Red Horse, nakakabili. Ba, tumatakbo ka ng 100 eh. Bigla mo makikita, anak, meron palang single o kaya kulong-kulong. Maghahanap pa ng damay. Dapat wag kung gano'n, bumili kayo ng taillight nyo. Makakapahamak kayo eh. Sarap. <laughs> Tender juicy. Ang masarap eh. Ang sarap, mga idol. Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain. Mag-iingat po tayo palagi. Naantok na ako. Bye-bye.